Nasa Canada ka na at gusto mo nang magkaroon ng bahay. Ano-ano ang mga gastos na dapat mong paghandaan pagka may bahay ka na dito sa Canada? Tara, pag-usapan natin. Hello guys! It's Friday afternoon and naiwan ako para magbantay sa mga bata.
No, it's not. It's not. Not. He's just trying to get subs and likes out of you.
<laughs> Go away.
Go here, You owe us five dollars.
I don't like you. <laughs> So yun guys, so habang nakatoka ako para bantayan yung mga bata kasi afternoon, gusto ko pag-usapan natin yung gaano ba kagastos yung pagkakaroon ng bahay dito sa Canada. Ayun, alis sila. <laughs> Kasi uh, habang nakasakay ako sa bus kanina, tumitingin ako sa mga YouTube videos at may nakita ko na isang Canadian vlogger na mas gusto pa nilang mangupahan muna rito kasi para sa kanila maraming mga gastos ang pagkakaroon ng bahay dito sa Canada.
Pero alam namin guys na grabe, hindi lang mortgage ang poproblemahin mo kapag kumuha ka na ng bagong bahay.
Yeah.
So it's a bigger responsibility, bigger risk din. Kaya hindi pa naman kami agad-agad talaga nagpaplano kumuha ng bahay guys.
And then, meron din akong nakitang uh, news sa Omni News na mismong mga homeowners ay umiiyak dahil sa dami ng gastos pag isa ka ng homeowner dito sa Canada.
If you have a house, everything is so expensive. Okay? Property tax, maintenance, utilities, everything.
So yun ang gusto ko pag-usapan natin ngayon guys. So bago natin pag-usapan to guys, gusto ko lang ipaalam sa inyo na ito ay mga opinion ko lang based on my experience here living in Vancouver. Kasi po magkakaiba yung mga province dito sa Canada, so magkakaiba yung mga batas dyan, and at the same time, kahit na nasa Vancouver din kami, magkakaiba yung mga cities na within Vancouver. So maaaring iba yung uh, gastos na na-experience ng ibang cities sa mga gastos na na-experience namin dito sa, sa Richmond. What? <laughs> Faster! So ang gugulo nila. So guys, bago natin, uh, so, so bago ko ibigay sa inyo yung mga gastos na mararanasan nyo pagka homeowners na kayo, gusto ko munang ibigay sa inyo kung ano yung pagkakaiba ng pagrerenta lang sa Vancouver at sa pagiging homeowner. Hi Kuya Adrian! That's Adrian, my uh, daughter's classmate, right? <laughs> So doon muna tayo sa pagrerenta guys. Dito kasi may dalawang klase ng pagrerent. Either nagre-rent ka ng room lang or nagre-rent ka ng whole basement. So sa pagrerenta ng room, uh, usually pumapatak yan sa eight hundred to one thousand two hundred per month. And sa pagrerenta ng room, all in na yan. As in, nandiyan na yung tubig at kuryente dyan. And minsan pati yung internet, sinasama na rin ng may-ari dun sa gastos. Ngayon, dun naman tayo sa pagre-rent ng basement. So aside from pagre-rent ng room, medyo mas mahal yung pagre-rent ng basement. And dito sa Vancouver, pumapatak yan from uh, one thousand five hundred.
dollars per month to two thousand five hundred dollars per month. Um, kasi yung one bedroom dito, nasa around one thousand five hundred per month na yan eh. And magdagdag ka lang ng five hundred dollars every additional bedroom. So yung, uh, two bedroom is usually nasa two thousand dollars per month at yung three bedroom ay nasa around two thousand five hundred dollars na per month. And depende sa usapan nyo ng landlord nyo, yung presyo na yan, pwedeng all-in na rin yan. As in kasama na yung laundry dyan, kasama na rin dyan yung tubig at kuryente, pati na rin internet. Pero merong iba ding mga cases na yung tubig at kuryente hindi kasali dyan at idadagdag mo pa yon. At may ibang cases din naman na pati yung internet hindi rin kasali dyan at idadagdag mo pa yon. So aside from one thousand five hundred dollars for one bedroom, maaaring gumastos ka pa ng extra para sa internet, para sa kuryente, at para sa tubig. So at least may idea na kayo. Kapag room lang nirerentahan nyo, mapatak yan from eight hundred to one thousand two hundred. Depende sa lugar kung saan kayo magrerenta. Ngayon, pag basement suite naman, depende sa number of rooms, pumapatak yan from one thousand five hundred dollars to two thousand five hundred dollars per month. So yun yung, so yun para magka-idea kayo kung papaano ang gastusan pag nagre-rent ka dito sa Vancouver. Before we continue guys, a quick shoutout na pala sa ating mga bagong subscribers kay Leo from Nanaimo, Vancouver and kay Jerome Garcia ninety-nine thirty-five from Saint John, Newfoundland and Labrador. So lipat naman tayo sa pagkakaroon ng bahay. Ano-ano ba yung mga gastos rito? Unang-una, kailangan natin i-consider kung magkano yung mortgage na binabayaran nyo sa bahay. So let's start sa pinakamababang presyo dito sa Vancouver. Kung may mortgage ka ng five hundred thousand, well, tandaan nyo guys, magkakaiba yung property prices within Canada. Yung five hundred thousand na yan, minsan sa ibang part ng Canada, bahay na yan. Yung five hundred thousand na yan, minsan sa ibang part ng Canada, townhouse na yan. Pero pagdating dito sa Vancouver, ang five hundred thousand mo, ang makukuha mo lang dyan is two-bedroom apartment. So mag-start tayo dyan kasi in a two-bedroom apartment, ang mortgage na babayaran mo dyan, depende sa rate, usually pumapatak yan sa three thousand Canadian dollars per month. So dun muna tayo sa masasabi kong pinakamababa na mortgage per month. So nasa three thousand Canadian dollars tayo per month. So sa presyo pa lang ng mortgage, talo na lahat yung ano, um, mas mataas na agad yung babayaran mo kumpara pag nagre-renta ka ng room or pag nagre-renta ka ng basement suite. Yung utility bill kasi, ito yung service na pinoprovide ng city para sa mga residente niya. Like, yung pinoprovide ng city ng water para sa mga units, sa mga bahay-bahay. And then yung sewer maintenance, city rin nagpo-provide niyan. And then yung garbage disposal, city rin nagpo-provide niyan. And then yung flood protection. So ang binayaran namin sa utility bill this year is nasa one thousand four hundred.
So kung hahatiin mo to into twelve months, lilitaw na one hundred fifteen dollars per month ang binabayaran namin para sa utility bill. So lipat naman tayo sa kuryente. Na depende sa setup ng bahay mo, kung kuryente lang ang binabayaran mo, B C Hydro yan. Kung kuryente at gas naman ang binabayaran mo, ang nagpo-provide sa'yo niyan is B C Fortis. Ngayon kami, kuryente lang ang ginagamit namin sa bahay, hindi kami gumagamit ng gas. So ang binabayaran namin sa kuryente is seventy dollars every two months. Kasi every two months ang pagbabayad dito sa B C Hydro eh. So kung seventy dollars every two months, pumapatak na thirty-five dollars per month ang binabayaran namin para sa kuryente. And then nandyan din yung property tax. So sa Canada guys, kung homeowner ka, kahit nasaan ka pa, magbabayad ka ng property tax. Uh, and yung property tax na yan, nag, nag-iiba depende kung ano yung property mo. So iba yung binabayaran mong property tax pag bahay ang property mo, iba yung binabayaran mong property tax kung condo ang property mo, at iba rin yung property tax na binabayaran mo kung townhouse yung property mo. And sa amin, since two-bedroom apartment ang property namin, ang binayaran namin this year is nasa one thousand five hundred per year. And dito sa area namin, merong grant na binibigay sa mga homeowners na iisa lang yung property. So kami, uh, nag-apply kami ng grant and nabawasan naman ng five hundred yung property tax na binayaran namin. So from one thousand five hundred, naging one thousand lang yung binayaran namin property tax. So kung one thousand yan divided by twelve months, lumalabas nasa around eighty-three dollars per month ang property tax na binayaran namin. So i-round off na lang natin ng eighty dollars para walang butal. And then aside from that, dapat may home insurance din kayo. So lahat ng bahay dito dapat kumukuha ng home insurance kasi hindi mo masasabi yung aksidente or hindi mo masasabi kung baka may manloob sa bahay mo at manakawan ka. So yung mga aksidente na yan or in case of, uh, manakawan yung bahay mo, ang homeowner insurance ang sasagot niyan. So kunyari, nagkaroon ng flooding sa bahay mo, kung maglalabas ka ng pera, mapapagastos ka. So mas maganda talaga kumuha ka ng home insurance para kung sakaling may mga unexpected na aksidente sa bahay, uh, yung insurance ang magpo-provide. So kami kumuha din kami sa B C A A. And ang binayaran naming home insurance this year is nasa seven hundred fifty dollars. So kung hahatiin ko yan into twelve months, so lumalabas nasa sixty-two point five per month ang home insurance namin. So i-round off na natin ng sixty dollars para walang butal. So yun ang binabayaran namin para sa home insurance namin. And then syempre, hindi mawawala yung internet. Kailangan may internet yung bahay nyo.
Kasi sino ba bang walang internet ngayon? At saka hindi na luxury yung pagkakaroon ng internet ngayon, kundi necessity na. Lahat may internet. So ang pinakamurang makukuha mong internet dito is nasa around one hundred dollars per month. Kung gusto mo, uh, may T V bundle, as in T V and internet, ang pinakamabang makukuha mo is nasa one hundred sixty dollars per month. So doon na lang tayo sa internet lang muna. Kasi sa internet lang pwede ka na manood sa YouTube eh. So ang internet na binabayaran mo dito is nasa one hundred dollars per month. Tapos last but not the least, depende sa property na meron ka, pwede ka magbayad ng strata fee. So ano ba yung strata fee? Kasi dito guys, sabi ko nga may tatlong klase ng property. Isang single family home, isang townhouse, at saka isang apartment or condo. So yung apartment at, uh, yung apartment condo at mga townhouses, ang tawag dyan, mga strata properties. So pag member ka ng isang strata property, kailangan magbayad ng strata fee. Kasi yung strata fee, ito yung pondo ng strata sa pag-maintain ng building. So kami, ang binabayaran namin per month sa strata fee namin is nasa four hundred. So i-total natin yung lahat ng gastos mo kung may-ari ka ng isang property rito sa Canada. So yung mortgage mo nasa three thousand na yan. Yung strata fee mo nasa four hundred. Tapos yung electricity and gas mo nasa thirty-five per month. Tapos yung utility bill mo nasa one hundred fifteen. Tapos yung property tax mo nasa eighty. Tapos yung home insurance mo nasa sixty. Tapos yung internet mo nasa one hundred per month. So all in all, ang gastos mo pag meron kang property dito sa Canada is nasa three thousand seven hundred ninety or i-round off mo na na three thousand eight hundred dollars. So nakikita nyo ba kung gaano kalaki yung kaibahan ng nagre-renta ka lang ng room na ang pinakamahal is nasa one thousand two hundred or kung nagre-renta ka lang ng three bedroom basement suite na ang pinakamahal is nasa two thousand five hundred. Kasi ang pinakamahal sa pagrerenta is nasa two thousand five hundred. Pero pag may mortgage ka, ngayon, ang pinakamababang monthly gastos mo pag meron kang bahay is nasa three thousand eight hundred. So yan guys, nagkakaroon na kayo ng idea ha. So nasa inyo yan kung ano yung gusto nyo. Ang kaibahan nga lang ng pagrerenta sa pagkakaroon ng property is sa property may equity ka. Pag tumataas yung value ng property mo, tumataas yung equity mo. Sa pagrerenta, wala kang equity. Kung twenty years kang naguhulog sa pagre-rent, well, twenty years kang naguhulog. Walang, hindi mo property yon, so wala kang investment. Samantalang pag may mortgage ka, let's say twenty-five years mong binayaran yon, For sure, kung magkano yung binili mo sa property na yun na nagsisimula ka, iba na yung presyo nun pag ibebenta mo. So yung difference ng presyo nung binili mo yan at yung presyo ng property mo nang ibinenta mo yan, yan yung equity mo na. So yun yung parang kita mo, yun yung parang investment mo na. So yun lang guys, para magkaroon kayo ng idea kung ano yung magandang option para sa inyo. Ito ba yung pagkakaroon ng uh, property or pagre-rent na lang. And then, hindi ko pa sinabi sa listahan na ito yung mga extra expenses mo, whether nagre-rent ka or whether may property ka na. So, idagdag nyo to sa gastos nyo. Like, for example, pabilisan lang ha. Gusto mo ng streaming app like Netflix. Ang monthly yan nasa twenty dollars per month. Tapos, kung may kotse ka na hinuhulugan, let's say nasa five hundred to six hundred dollars per month ang mortgage mo para sa kotse. Tapos may insurance din yan. Yung insurance na yan naglalaro sa one hundred fifty to two hundred depende sa model ng kotse mo. Tapos, kailangan mo ring ipagas yan. So kami, ang gas namin per week nasa around thirty dollars. Tapos kailangan mo rin magkaroon ng, ng phone line. Kasi sino bang walang may phone dito? So ang pinakamababang makukuha mo na phone line ngayon is nasa forty dollars per month. And then yung transportation, kung wala ka namang kotse, wala kang car loan, wala kang, hindi ka bumibili ng gas, kailangan mo naman ng transportation card. Kasi kung magbabas ka at magtetren. Ang pinakamababang monthly pass ngayon sa transportation card is nasa one hundred five per month. So hindi ko na ito total to, ipapakita ko na lang yung listahan kasi nasa sa inyo kung ano yung mga kailangan nyo dyan or kung ano yung mga hindi nyo kailangan. Pero binabanggit ko lang para at least may idea kayo kung ano yung mga extra expenses na gagastusin nyo aside sa mga regular expenses na ginagastos nyo dahil may property kayo dito sa Canada. And then pagdating naman sa mga iba pang gastos like food, sa mga sangkatutak na insurance like R E S P, disability, R R S P, yung pinapadala nyo sa Pilipinas, yung school expenses, mga clothing, o yung mga luho nyo. Hindi ko na sasabihin dito yan kasi nasa inyo yan eh. Ngayon, kung gusto nyo i-discuss ko yung mga yan, mag-comment lang kayo sa baba guys para siguro sa ibang araw gagawa ko ng content regarding sa mga gastusin dito sa, sa Canada, like magkano yung mga pagkain, magkano yung mga insurances. Hindi ko na sasabihin dito sa vlog nito para hindi na humaba yung kwento ko. So I hope may natutunan kayo guys, and share lang kayo ng thoughts nyo regarding sa video na ito. Drop lang kayo ng comment kasi yung comment nyo nakakatulong para i-promote ni YouTube yung, yung vlog natin. And please, kung hindi pa kayo subscribers, please don't forget to subscribe, click the notification bell, and like this channel. Maraming salamat po guys. Bye!
I love you, and I'll see you again.
Well, I kind of know that it's easy to buy because I don't have train where it's easy to buy for you. But with training, you have to be quick.
You're making your own video now?
Yes.
<laughs>